Ayan, yung island na yan. Tapat ng Negros, ah, Cebu na yan dyan. Lilo, si Omar, the Conqueror. <laughs> Planta si mo kuha dong. Asa planta?
Wala na te.
Unsa di na? Ay now.
Kuan ra na ko. Kagang.
Ha? Makaon na dili.
Kagang ra na te. Ha, dili.
Ay, makaon.
Ay, nay usa ani nga makaon.
Mm.
Ah nga.
So, ito yung baybayin namin dito. Ayan si Omar Conquers, the Conquer one.
Ho ni Boy Andre kay makailaw. Non, ako rin.
Uy, ayaw kaon mo, ana.
Padakop ta ren.
Ayan.
Ren? Ha? Padakop pa nako. Padakop ha?
Dito lang yan, sa Negros. Ganda, oh. Ganiha na ako'y nakitaan diri, Mar. Na ako'y, ano, kato ba ganing tunok-tunok gani?
Tunok-tunok. Tuyom.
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 Ngayon, oh, mga, mga damo-damo sa dagat. Ang mga damo-damo sa dagat. Saya ng mga tao paghapon dito. Huh? Nagsipaglabasan sa bahay at nang ano, nangunguha. Ayan, doon may namamasol. <clears throat> Ayan, yung island na yan. Tapat ng Negros, ah, Cebu na yan dyan. Liloan, Oslob, ayan dyan. Yan, nangunguha ng maulam dito. Kasi it's low tide. Low tide ngayon dito. So, nandito tayo sa baybayin ng Sibulan. Ayan. Paghapon maganda dito mamasyal ba. Tapos, mahaba kasi dito yung ano niya, yung low tide niya, kaya pwede kang maglakad-lakad. Ayan. So, si Omar, the Conqueror. <laughs> Si Omar. Ayan, kumuha din siya ng content. Pang reels. <laughs> Pang shorts.
Ah nga oy.
<laughs> Ayan.
Paring Dongkoy siyang shout out kay Paring Dongkoy. Ah nga oy.
<laughs> So,
Dugay na ko na siya sa kalihukan sa pag-drive pero nahulog sa kanal.
<laughs> So, dili pa gyud siya master.
Kuan na dito yo. Mugawas diya mo na sige sudlan na itong mga kuan. Gagmay.
Ay.
Ano sa balayan nila.
Mar unsa ni siya? Sagbot ra ni siya sa dagat sa?
Sa dagat ko.
So, alam niyo mga parekoy, ito yung damo din sa dagat.
Manghod ra na siya sa lato.
Para grass.
Manghod sa lato.
Ha?
Kauban ra sa lato ba?
Ah, kauban ni siya sa lato?
Hmm.
Pero di ni siya makaon, oy.
Dili. Kuan man hugaw man siya.
Mm-mm.
Katong lato kita ang dito dapit sa kuan.
Naa may lato usay dire.
Maglapos man yung mga bangaga. Maglapos na sila murag himog tunnel.
Mm. So, ayan, dami nang nagpahinga dito sa nag-relax sa baybayin pag ganitong oras. Lalo na pag Sunday. Kani siya mo'y lato? Ay, dili, dili pud sa.
Kuan lagi igsuon ra na siya.
Damo, damo, damo.
Pero muna na siya damo na kay mga daplin kaayo.
So, ayan. Uwi na tayo mga parekoy. Tapos na kami dito mag-relax, relax sa baybayin.
Ah nga oy. Ah nga oy.
Anga.
Paring Dongkoy, shout out.
Buang. <laughs> Buenga.
Sikat na sa paring Dongkoy kay ah nga oy.
Angay. Angay ug matarong. So, dito lang tayo mga parekoy at tapos ng aming pag-relax and chills dito sa baybayin ng aming lugar. Bye!
Ah, live dito.